Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab na puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, hindi ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughaw, may dilag ang tula at awit sa bayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niyang kailan pa may magdidilim, lupa ng araw ng luwalhati's pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.